Ang mga mandatory challenger ni The Monster Naoya Inoue na nagsiatras noon na sina Alan David Picasso, mandatory challenger ni Inoue sa kanyang W B C belt, at si Sam Goodman na mandatory ni Inoue sa kanyang W B O at I B F, abay mabibigyan po ng spotlight sa kanilang mga paparating na laban. Napakagandang oportunidad ang nakakuha ngayon ni Sam Goodman mga amigo, sapagkat ayon sa report ng The Ring Magazine, sa darating na August sixteen sa Riyadh, Saudi Arabia, idedepensa ni W B A World Featherweight Champion Nick the Wrecking Ball ang kanyang titulo kontra kay Sam Goodman bilang co-main event sa sagupaan ni na Moses Itauma at Dillian Whyte. Matatandaan na sayang ang oportunidad nitong si Goodman na makalaban si The Monster dahil nagtamo nga po siya ng eye injury not once but twice. Pero ngayon napakagandang oportunidad ang dumating kay Goodman sapagkat sa kanyang pag-akyat ngayon sa featherweight division, sakaling pala rin siyang talunin si Nick Ball at maging W B A featherweight champion, automatic na babalik ang atensyon ni The Monster sa kanya dahil yung W B A belt lang naman po ang habol ni Inoue kay Nick Ball. So kung makukuha niya yon, matik siya naman po ang pupuntiryahin ni Inoue pag akyat nito. Sa kabilang banda ang pinalitan ni Ramon Cardenas sapagkat umatras sa paikipagtuos kay Inoue nitong nakaraang buwan ng Mayo na si Alan David Picasso, e mabibigyan din po ng spotlight sa kanyang next fight. Bagamat hindi world title fight katulad ng nakuha ni Sam Goodman, pero siya naman po ay magiging undercard sa laban ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao kontra kay Mario Barrios sa darating na July nineteen. Kanya po makakasagupa ang Japanese fighter na si Kyosuke Kameda. May kartadang fifteen wins, four losses, two draws with nine knockouts. Sa huling naging laban po nitong si Kyosuke Kameda ay dumayo po ito sa Mexico nitong nakaraang buwan ng Pebrero at tinalo nga po siya via T K O ni Luis Pantera Nery.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.